Hi guys! Time for pag-packaging ng aming mga giveaways for this coming Christmas. Para maiba naman, mamimigay kami guys ng mga different kind of imported chocolates and one perfume. Last year, namigay kami ng towel. Last last year, namigay kami ng mga baso, kitchen utensils. So ngayon naman, para maiba naman, mga chocolates naman para hindi lang yung mga client namin yung maging masaya. Siyempre, pati na rin yung buong family nila. Kasi kung baso, iisa lang ang makaka-experience nun. At so, something new, something different na pwedeng pakinabangan ng buong family for this coming Christmas. Game na, game, game na. Kanyang assigned na trabaho, guys. <laughs> May taga scotch tape, may taga ayos ng karton, may taga fold, may taga shred doon. Meron namang makulit na supervisor. Guys, meron na tayong mga perfume, meron tayong isang box ng different kind of chocolates, meron tayong ganyan, meron tayong mga ganyan, meron pa yan dito guys, mga heart shape, tapos marami yan. So, ganyan lang. Ang dami ng box guys. <laughs>
Ayan guys, nagsisimula na kami magdiskusyon kung ano ang uunahin namin ilagay sa box. Ayan, kung ilang piraso ba, magkakasya ba yung mga ilalagay namin. Ayan. So, uunahin muna siguro namin ilagay yung chocolate. <laughs> May naglalagay na dyan guys ng shredded na papel. Tapos, magsasalansan na rin kami guys ng mga chocolates. Ayan, iba-ibang variety guys ng chocolates yan. Isa-isahin namin ilagay sa karton. Tapos, yung bawat karton, meron ng perfume na laman, merong chocolates na iba-ibang variety, merong heart shape na chocolate, and at the same time, meron kaming mga pang-effect na kemerut na yung mga shredded kanina guys na mga papel. So, ayun, ang saya-saya lang kasi ang dami naming nagtutulong-tulong para ay mailagay namin lahat yung mga pang-giveaway namin sa darating na Pasko. So, ayun guys, naglalagay na kami ng mga perfume bawat isang box. Ayan. Next namin is yung mga heart shape na ng mga chocolates. Ayan, yung pinakita ko yan kaninang una. Then, meron pala akong inassemble dyan guys sa harap ko para susundan nila.
Okay, next. Ito naman. Yan.
Ganyan guys yung paglalagay namin, no? Para siyang mystery box, magiging ganyan siya. Ayan.
Ito wala pa ito. Saka, ito. Sakto.
Next.
Tapos,
Ito na. Tapos, next natin, ito. Tagdadalawa yan. Fruity. Ang dami nyo na dyan, ah.
Ito na, hindi ko nakakaya.
Wala na. Okay, ito rin. Tagdadalawa din.
Para nagagawa na. Hello. Sabay kain eh.
<laughs> Sabay kain.
Kaya ka, ah. Kaya ka, ah. Kain, tayo eh. Mabuti kung may meron pa.
Meron, marami yan.
May natira. Ayun, dalawa pa din. Oh, di ba? Ano ito, marshmallow?
Para siyang ano yan, parang naimas?
Ay, mas.
May mas?
Oo, may mas kasi.
O, tignan mo naman guys.
Sarap, di ba? May cheese pa sa loob.
Oh. Na yan, napunta na yung pink, yellow, and ano? Pink, strawberry, ano, okay na yon? So ito naman. Ayan, yung nougat.
Oh, sila. Sarap to, guys.
Meron pa kaya tayong hindi na ilagay? Or nailagay na natin? Dito, dyan na tayo guys. Sa malaki.
King, lagay mo ito.
Ito naman, dito naman.
Ay, naku. Ang mahal nito. Hindi ka makakabili ito ng piso-piso, oh.
Mahal yan. Ang wala dyan.
Uy, may malalaki pa. Ayan, eto.
Wala na. Ay, oo nga pala, may malalaki.
Ay, Hindi mo lagyan yung malalaki.
Sa kanila na yung tira-tira.
<laughs> Ayan guys, yung kalalabasan, oh. Diba? Time for ano na. Nalagyan na ng ganyan, diba? Guys, so nilagyan namin siya ng something na ganyan para Kumapal.
Kumapal.
Para ma-surprise sila kung ano ang laman.
Ano ba to? Ang daming kuskus balungot.
<laughs> Ayan na siya.
Ayan guys, magdadagdag pa kami ng towel sa ibabaw para may pandagdag surprise pa. Ayan, tapos na kami dito sa maliliit. Ipapak, ite-tape na namin siya guys para isalansan na namin sa gilid.
Diba, ang ganda tingnan, oh, may, diba?
Ayan, ito siya.
Ayan siya guys. Patapos na yung maliliit namin. Ayan.
So, ayun guys, dako naman tayo ngayon sa malalaking box. So, kung sa maliliit na box, ito yung nilagay natin. Dito sa malalaki, ito namang heart shape guys na ganito siya guys, ang itsura. So, ito, bawat box first na ilalagay, then saka natin siya lalagyan ng mga perfume, ganyan, tapos and then chocolates, ayan.
Darke, alam ka ito ng shred mo. Kasi
Ayan, busy sila ulit sa paglalagay ng mga box-box. Sigurado akong matutuwa guys ang mga ating mga clients sa ating mga ipamimigay na giveaways this Christmas.
ay, hindi na po. Naman. Hindi ko na ito, Hindi na, ito. Hindi, ito ko dyan.
Ayan. Kasi nagsawa na ako guys pabibigay ng mga baso, pinggan, gamit sa kusina, something that ano naman, they can eat.
Oh,
So, ang dito natin, ilalagay natin ay mga tagtatlo.
para makakaano kayo. Ito lang mataparting
Tatlo, tatlo. O, tatlo, tatlo yan.
Oh.
Tatlo, tatlo. Sobra to? Sobra na to?
Ano
Oh. Dalawa.
Dalawa, dalawa.
Yes. Apat. Oh, nakalagay na tayo ng ganito.
Oh. Ito, paano lugar na?
Meron pa isa dito. Dalawa.
Wala na.
Dalawa.
Sobra na ito. Niya.
Dalawa. Na tayo ng ganito?
Ang towel na lang.
Hindi pa. Sarado na yan lahat.
Salad towel.
We're almost done, guys.
Ano ba?
So, ayun na nga mga ka-RB, malapit na kaming matapos.
Palantos.
Kaunting-kaunti na lang. Inaantay na lang namin guys yung mga shred na ganyan dahil ilalagay namin sa ibabaw ng mga box para hindi siya umumbok at hindi siya maalog.
Dagdagan mo para hindi siya gumulong, hindi siya umulo, maalog.
Para sakto-sakto lang guys dito sa box. At ayun na nga, nagte-tape na sila Manang, sila Myra ng mga box. Ayan, malapit na kami matapos. Ayan, kaunting-kaunti na lang para makapag-proceed na kami guys doon sa items naman guys na babalutin namin na iuuwi ko naman guys sa probinsya. So ayun, finally done na.
Ito yung
Guys, lilipat tayo ngayon sa pouch para naman sa probinsya natin ilalagay.
Dito. Dito.
Yung malalaki, lagyan nyo ng ganito, oh. Guys, dito naman tayo ngayon sa maliliit na pouch for the baguettes. Tapos na tayo guys sa ating mga pang-giveaway sa mga malalaki. Ayan, hindi pa tayo tapos doon sa banda doon. Pero we're just waiting na lang. Tapos ang dami na natin dyan guys. Ayan.
Hindi magka ano eh.
Tapos isa nito.
Dali lang.
Nito.
Dali lang, te.
<laughs> Ito oh, ito lagyan nyo na.
Isa-isa lang.
Iyan muna oh.
Hindi, mamaya, ano lang. Iikot tayo. Parang ano, para walang lamangan. Magagalit yung ano. Ito.
Ayan, ayan siya guys. Nagkakagulo na ang mga people.
Ano maglalagay ng ganito?
Di ba?
Ang liit no, no? Magkakasya pa ba to?
Oo, kasi yan. Ilang klase lang to eh.
Ah, dito ka na. Eh, lagay mo na lang dyan dito, tapos mag-abot ka na. Mag-abot ka na lang ng kailangan.
Nalilito na siya guys. Nalilito na.
Kilo.
<coughs> Okay na to. Okay na to.
Ito, ito, ito.
Okay na yan.
Okay na yan.
Okay.
Mag-abot ka, te, yung mga kaparehas. Yan. Sige, lagay na lang. Isa-isa lang.
A few moments later.
So ayun guys, tapos na kaming mag-pack ng aming mga giveaways and all. So as you can see, sinalansan na namin dyan guys para makita namin kung ano pa yung mga pwede naming idagdag or pwede yung mga kulang. Tapos pagdating ng Christmas Day, doon na lang po kami mamimigay. Update po namin kayo guys sa aming pamimigay ng aming mga giveaways sa aming mga clients. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong pagsama sa amin, sa aming vlog. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Ayan guys. Thank you for watching. Maraming maraming salamat. Bye-bye!